Nag-post si Trevor Magallanes, ang asawa ni Rufa Mae Quinto, ng ilang pribadong pag-uusap nila sa Instagram. Sa mga story na inilabas ni Trevor, ipinakita niya ang mga screenshot ng kanilang usapan at sinabing ipinapakita nito ang isang uri ng pagtataksil mula kay Rufa. Ayon sa kanya, ang mensahe ni Rufa sa ibang tao ay nagpapakita ng hindi tamang pag-uugali na nauugnay sa infidelity. Subalit, may mga netizens na hindi kapani-paniwala sa pahayag ni Trevor at sinabi nila na wala namang masama sa sinabi ni Rufa sa nasabing tao. Para sa kanila, ang usapan ay tila isang karaniwang palitan ng mensahe sa pagitan ng magkaibigan at hindi nakakapinsala. Ayon pa sa iba, hindi ito maituturing na anuman kundi isang simpleng friendly na pag-uusap na hindi nangangahulugang may mali sa relasyon nila. Nagpatuloy ang serye ng mga post ni Trevor, at sa isa pang larawan, ipinakita niya ang mga mensahe niya kay Rufa kung saan si Rufa ay humihiling na makipagkita kay Trevor upang makita nila ang kanilang anak na si Athena. Gayunpaman, sa kabila ng mga pakiusap ni Rufa, patuloy na tinanggihan ni Trevor ang kanyang mga hiling na magkasama silang magkita. Ayon kay Rufa sa kanyang mensahe, "Just shut up and I'm leaving you forever. Just let me live peacefully, and hope you okay." Nagpahayag siya ng pasensya at nagsabi na kung nais ni Trevor na wala na siyang kinalaman sa buhay nito, ay maaari na silang umalis at bumalik sa Pilipinas kasama ang kanilang anak. "Me and Athena will go back to Philippines if that's what you like. If you want me out of your life, it's okay, just don't be mean to me," dagdag pa ni Rufa. Patuloy pa niyang ipinaabot kay Trevor na bilang asawa, sana ay marinig siya nito at magbigay ng suporta sa kanilang anak. Ayon kay Rufa, "I'm your wife and I hope you can hear me. I need support for Athena, she just need her dad to see her." Ipinahayag ni Rufa ang kanyang hinagpis sa sitwasyon, at sana ay maunawaan ni Trevor ang kanyang kalagayan bilang isang ina na nais lamang mabigyan ng suporta at gabay ang kanilang anak. Ang mga post na ito ni Trevor ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Ang ilan ay nanghinayang sa kanilang relasyon at nagbigay ng suporta kay Rufa, habang ang iba naman ay nagbigay ng opinyon na dapat ay may mas malalim na pag-unawa sa bawat isa at sa kanilang pamilya. Tila isang seryosong isyu sa kanilang relasyon ang naipakita sa social media, na nagbigay ng malaking epekto sa kanilang mga taga-suporta at sa mga sumusubaybay sa kanilang buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?